Aling Ditas! Aling Ditas! Nakita niyo po ba si Tyrone?
Ay, naku, hindi. Baka doon sa parada.
Ay, ganun po. Sige po, salamat po ah.
Sige.
<laughs> Ang bilis mo kumain! Yan tuloy, oh! Oh, dito. Ako na, wait lang. Wait lang. Andun, oh. Ako na nga, ako na nga.
Aling Rosel, Aling Rosel, nakita ko si Tyrone doon.
Ano, doon ba? Oh, sige, salamat ah.
Opo.
Salamat. Tyrone? Tyrone!
Grabe! Ubos agad!
Eh, ang sarap kasi. Masarap, malambot pa. Dito doon sa bakery, tigas-tigas.
Totoo naman, pero bakit hindi ka magpabili ng sandwich sa mommy at daddy mo?
Wala na kasi akong daddy. At si nanay na nag-aalaga sa amin. Tsaka, wala naman kaming pambili para makabili ng mga ganyan. Mukha nga mahal yung tinapay, oh. Lambot.
Ganun ba?
Eka, ba't nandito ka? Di ba doon ka sa party?
Wala lang. Umalis ako kasi nasasad ako eh.
Sa sad ka? Saan?
Sige, sir, mura lang yan, sir. 3 for 100 lang yan, sir. At sir, gusto mo dadagdagan ko pa ng isa, sir, para 3 for 100. Ito na, para may benta lang ako. Sir, kasi nabila mo na ako. Ito, mura pa rin, murang mura. Sariwang sariwa, sir. Bilan mo na ako, sir, ha?
Ah, yung mommy ko kasi parang hindi niya ako love.
Ba't mo naman nasabi yan?
Madalas kasi siyang magalit sa akin.
Eh, ako din naman eh. Pinagalitan ako ni nanay. Pinalo pa nga ako eh. Kaya sumama loob ko sa kanya.
Ako rin, kahit wala akong kasalanan, pinapagalitan pa rin ako ni mommy.
Pero alam mo, ngayon lang nagalit sa akin si nanay ng ganito. Pero mabuti siyang nanay. Mahal na mahal niya kami. At na mahal na mahal ko siya.
Buti ka pa,
Alam mo, da't pala hindi na ako naglayas. Baka nga ngayon, hinahanap na ako ni nanay.
Si Rosel.
Sorry po ah. Sa susunod na lang may nahanap po ako eh. Sorry, sorry.
Rosel! Rosel!
Aling Sefa! Aling Sefa!
Totoo ba? Ano raw? Naglayas si Tyrone kaya mo siya hinahanap. Nabalitaan ko kay Adele.
Eh, oo, napagalitan ko po kasi eh. Diyos ko, saan na ba yung batang yun?
Maswerte ka. Mahal ka ng nanay mo. Ah, sige na, bumalik ka na sa kanya.
Ikaw din, bumalik ka na sa party dun sa nanay mo. Sigurado ako, mahal ka nun. Salamat sa tinapay, ha.
Salamat din, sinamahan mo ako. Para ko na rin ma-experience na magkaroon ng kapatid.
Malay mo, magkita tayo ulit.
Sana nga.
Sige na, ingat ka.
Ingat ka din. Bye!